Mabuenas na araw mga kabante! Ako po si Master Hanz Cua. Ito na ang ilan ng mga abant tips at paalala para life ay kay Bongga. May 3, Wednesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, magandang balita ang bubungad sa umaga mo. Positive vibes ang kailangan. May matalik kang kaibigan na makikilala mo at tunay na magiging partner mo sa negosyo. Clear quartz, bilhin yan pang dispel ng negative energy sa tindahan ni Master Hanz Cua. Makakatulong ang pagpatarot card reading para sa problem star mo. Gold at 13 maswerte sa Year of the Rat. Sa Year of the Ox naman tayo, kung alam mo na bawal, huwag mo nang ituloy yan. Activated ang unhealthy star, kaya siguraduhin na sa tamang oras ang pagkain, nasa tamang pag-ehersisyo, galaw-galaw. Magpa-tarot card reading para sa iyong kapalaran, red at 7 na maswerte sa Year of the Ox. Sa Year of Tiger naman tayo, magandang pamilya ang nakalaan sa iyo sa bawat pagsubok na kinaharap mo. Ang maswerteng oras, 10 a.m. Southeast direction, di maswerteng oras, 5:35 p.m., gray at 9 na maswerte sa chart mo. Sa Year of the Rabbit, conflict day-to-day, may unhealthy love life star na sa chart mo. Pagdating naman sa travel, iwasan mo na mag-travel. May taong nakakasamaan ng loob mo ngayong araw. Ang maswerteng oras, 7:10 a.m., Southwest direction, ang hindi maswerteng oras, 3:15 p.m., pink at 11 ang maswerte sa chart. Sa Dragon naman tayo, iwasan ang pag-travel kung saan saan lamang, lalo na kung hindi naman mahalaga to. Sa paglipat ng bahay, ipagpaliban sa ibang araw. Magsuot ng amethyst para ma-enhance ang good health star. Bilhin yan sa tindahan ni Master Hanz Cua. Huwag ibintang sa iba ang galit o inis mo. Iwasan ang pagiging mainitin ng ulo, hurtful word star activated. Ang maswerteng oras, 2:15 p.m. North direction, di maswerteng oras, 9 p.m. Brown at 4 maswerte sa chart mo. Sa snake naman tayo, may magandang balitang mababalitaan makukuha ngayong araw, sikapin matapos ang mga gawain bago kumuha ng bagong trabaho. Ang maswerteng oras, 8:30 a.m. East direction, di maswerteng oras, 3 p.m. Orange at 16 na maswerte sa chart mo. Ito naman, sa Year of the Horse, may magandang karelasyon na nakalaan sa'yo. Siya ay mabait, ay may at may mabutihing puso. Huwag siyang lolokohin dahil nasa kanya ang swerte pagdating sa negosyo. 3:30 p.m., North direction ay swerte, 5:15 p.m. ay hindi swerte, purple at 1 na maswerte sa chart mo. Sa GOAT naman tayo, maging mahina ang iyong income pagdating sa business. Pagdating naman sa love life, posible magkaproblema, scam star, iwasan, huwag magpaloko at sa mga kanyang matatamis na sinasabi o mga binibitawang niyang salita, mag-ingat doon. Ang maswerteng oras, 6 a.m. East direction, di maswerteng oras, 5 p.m. magsuot ng black onyx para mat-problem star ay maiwasan. Peach at 2 ang maswerte sa chart. Sa monkey naman tayo, magandang kalusugan ay activated, ipagpatuloy ang magandang nasimulan. Iwasan na mag-ingat sa theft star, siguraduhin nakalock ang pinto bago to iwanan, magsuot ng tiger eye para makonvince ang mga kausap. 11 a.m. West direction ay swerte, 9 p.m. ay hindi swerte, Aqua at 17 na maswerte sa chart mo. Rooster naman tayo, maganda ang business, ikaw ay may magandang opportunity sa pinaplanong negosyo. Makakatulong siguro ang pagsuot ng Jade Buddha Charm para ma-enhance ang pera. Maswerteng oras, 10 a.m. East direction, di maswerteng oras, 1 p.m. Yellow at 18 na maswerte sa chart.
Sa dog naman tayo, pagdating sa love life, iwasan ang third party star. Umiwas sa taong mahilig makipag-argue upang makaiwas sa mga problema. Huwag kalimutan na magsuot ng citrine, merchant stone, pang-enhance yan ng business. Ang maswerteng oras, 8 a.m. North Direction, yung maswerteng oras, 7 p.m. Sa love life naman, magsuot ng rose quartz. Lahat ng mga lucky charm niyo po bilhin sa tindahan ni Master Hanz Cua. Pink at 12 ang maswerte sa Year of the Dog. Sa Year of the Pig naman, kung sakali man may nawala sa'yo, huwag mangamba dahil may mas better na parating sa'yo. Sa career naman, may parating na maganda sa career. Huwag kalimutan na magsuot ng black tourmaline, pang-cure yan sa mga negative energy. Bilhin yan sa tindahan ni Master Hanz Cua. 2 p.m. Northwest Direction ay swerte, 5 p.m. Blue at 5 ang maswerte sa Year of the Pig. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong mga palad nakasalalay ang inyong tunay na tagumpay.